LeBron James at Victor Wembanyama magkakampi sa San Antonio Spurs. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang naging laban ng Chicago Bulls at seventy-sixers kanina. Bago magsimula ang game, ang dalawang team na ito ay may same record na five wins and only one losses. At kung sino ang mananalo sa kanilang dalawa, sila ang mauupo sa top one ng East ngayon. Well, buong game, hawak nga po ng Philadelphia ang kalamangan mga idol. Umabot pa nga po sa twenty-four points ang biggest lead ng Sixers. Pero itong Bulls ay hindi sumuko hanggang sa naagaw pa nila ang panalo kontra dito sa Sixers. Dahil yan sa ginawang game-winning three-point shot ng Bulls big man na si Nikola Vucevic. Natapos ang laro sa score ng one hundred thirteen to one hundred eleven. Pinangunahan ni Josh Giddey ang Chicago Bulls sa panalo na ito mga idol dahil gumawa ito ng triple-double, twenty-four points, fifteen rebound at twelve assists. Habang may nineteen points at ten rebounds naman si Nikola Vucevic. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Chicago Bulls na ito, sila na nga po ang mauupo sa top one ng East ngayon mga idol na may record na six wins and only one losses. Ano ba ang masasabi nyo sa ginawang game-winning three-point shot ni Nikola Vucevic mga idol? Habang sa kabilang banda naman, si L B J ay papayag daw na i-waive ang kanyang no-trade clause para maglaro kasama ang superstar ng San Antonio Spurs na si Victor Wembanyama, ayon yan sa Heavy Sports. Hindi natin alam kung saan ba nakuha ng Heavy Sports ang balitang ito, pero isa din kasing reliable source itong Heavy Sports mga idol. Ang sigurado lang ako ay hindi gagawin ni LeBron James ang mag-request ng trade dahil noon pa man, lumilipat lang siya ng team kapag isa na siyang free agent. Gagawin lang siguro ni LeBron James na mag-request ng trade kung mismong management na ng L A Lakers ang magsasabi sa kanya. Sinabi ng agent ni LeBron dati na kapag hindi nito nagustuhan ang naging galaw ng Lakers sa offseason, dito na nga ito magde-decide na umalis na sa kanilang team. Sa ngayon, maganda naman ang inilalaro ng L A mga idol at pangatlo pa nga sila sa standing na may record na six wins and two losses. Kaya naman, mukhang malabo na itong umalis ng L A Lakers, lalo na't masaya itong kalaro sina Luka Doncic at Austin Reaves. Malaki din ang tsansa ng Los Angeles Lakers ngayong taon na magkampiyon mga idol dahil nakuha na nga po nila ang kanilang missing piece last season pa. Napuna ni DeAndre Ayton ng center position, nadagdagan sila ng solid defender na si Marcus Smart at three and D player naman na si Jake LaRavia. Kitang-kita naman natin na kahit hindi maglaro ang ilan sa kanilang mga star player, ay nandyan naman ang kanilang mga role player para mag-step up every game. Katulad na lamang noong laban nila sa Blazers, nag-step up ang katulad nila Jake LaRavia at Nick Smith Junior Kayo ba mga idol, papayag ba kayo na maglaro sa San Antonio Spurs itong si LeBron James kasama si Victor Wembanyama?